So dito mga kaswisi, kapag nasa Hong Kong ka, no, ang lahat ng papeles mo, hahawakan mo yan. Kahit Hong Kong ID mo, no? So hindi pwedeng kunin ng ating mga employers about dito sa ating mga personal things, gaya nga nitong mga documents natin. Although may kopya sila, Xerox copy or photocopy, no? So dito mga kaswisi ay hindi uso. <laughs> Hindi talaga uso ang surrender sa kanila. Gagawa ka pa ng promissory note na ina-allow mo na ibigay yung passport, ganyan. Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking YouTube channel. Ayan. So nandito na naman tayo sa ating episode for today mga kaswisi. Ayan. So bago ang lahat mga kaswisi, ay kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So sa tagal ng panahon, no mga kaswisi, ay hindi ako nakapag-upload ng ating mga bagong videos in regards dito sa aking trabaho for today, no. So nandito tayo sa Hong Kong para magtrabaho, ganyan. So maraming changes na naganap gawa ng syempre maraming nagbago. At syempre may mga senaryo talaga na hindi talaga maiiwasan, no? So kailangan nating harapin to, no, ng mag-isa. <laughs> Kaya yun. So, be happy pa rin kahit na sa kabila ng mga problema sa buhay. So, nandito tayo ngayon para i-enjoy na lang ang ating mga buhay kahit na medyo mahirap ang trabaho dito sa bansang Hong Kong, no? Kung saan ay nandito ako ngayon. <laughs> Kaya yun. So, ang pag-uusapan natin ngayon mga kaswisi, ano ba yung mga benefits, no, kapag ikaw ay nandito na sa bansang Hong Kong, no, kung saan eh nag-apply tayo, no? So, nangarap lang, nag-apply hanggang sa nakarating na tayo dito, no? So, it takes time para magkaroon tayo ng quick idea, no, about dito sa ating episode for today. Ayan. So, ito mga kaswisi, ang lahat ng sasabihin ko ay based yun sa experience ko, no? Based po yun sa aking mga na-encounter dito. <laughs> Yun, no? So, nasasabi ko tong benefits mga kaswisi kasi kung sa Middle East ka, no? So, hindi ka allowed na lumabas kahit na day off mo or wala kang day off, no? So, hindi ka allowed na lumabas unless, no? Kung ikaw ay pwedeng Pumunta doon na kasama yung driver, ganyan, or bibili yung employer mo na kasama ka, ganyan. So, depende, no? So, usually ay hindi talaga nakakalabas ang mga kunyang dito sa Hong Kong or kadama naman dun sa Middle East, no? So, based sa experience ko, nung nasa Malaysia pa ako, mga kaswisi, so hindi rin ako na-experience ng nakakalabas kasi issue kasi doon yung runaway, no? So, marami talagang pagbabago dito, no? So, i-explain ko sa inyo one by one, no? Kasi, ano eh. <laughs> So, para malaman ninyo, no, na ganun pala, no? Ganito pala, no? Yon. So, ano pa yung mga benefits dito? Ay sa loob ng 6 na araw, mga kaswisi, ay meron tayong weekly days off o holiday na tinatawag, no? So, pag sinabing day off, mga kaswisi, automatic yan, no? Kung anong araw na binigay sa'yo ng employer mo, so i-avail natin yan. So, within weeks, 6 days tayo magtatrabaho, meron tayong isang rest day or holiday or weekly day off. Days off, yan. <laughs> So, next mga kaswisi, no? So, meron tayong statutory holiday, no? Kung saan, ito yung mga holidays dito sa Hong Kong, no? So, may iba kasing employer, mga kaswisi, although red calendar, no? So, kasama ka doon, no? Pero, ma-avail mo lang yan, mga kaswisi, kapag ikaw ay naka 3 months na sa iyong employer. So, meaning, parang probationary ito, no? Pag lumagpas ka na sa 3 months, mga kaswisi, pwede ka nang mag-avail nun. So, wala tayong choice, mga kaswisi, although wala pa tayong 3 months, no? O bago ka pa lang, ganyan, kahit alam mong statutory holiday, so hindi mo pa pwedeng gamitin yon. So, no choice ka doon kundi magtrabaho, no? So, after that, nalagpasan mo yung 3 buwan o probationary na tinatawag nila or observation o ano pa man. So, ma-avail mo yan. So, although, halimbawa, ngayong araw na to, statutory holiday, so, ma-avail mo siya. So, pwede kang magpahinga. Yan. So, i-remind mo lang yung employer mo na, ano, na, ba tawag dito? Statutory holiday. So, magpapahinga ka niyan. Unless, kung gusto nila magtrabaho ka, so, additional payment yun. No? Yun. Sa loob ng 3 months muna, no, mga kaswisi, para malinaw sa inyo, no, na wala talagang bayad yun or additional payment. Unless kapag ikaw ay lumagpas ka na, no? Nalagpasan mo na yung 3 months probationary nila, so ma-avail mo yun. Yun.
So, dito mga kaswisi, may iba kasi dito, although marami kayo, o dalawa, tatlo, ganyan. May iba dito na stay out ang pwede kang umuwi, uwi, uwi sa bahay kasi may ibang employer dito, lalo na kapag mga puti or mga foreigners na nagwo-work dito sa Hong Kong or resident dito, tapos ikaw yung kunyang nila or helper nila. So, depende yan, no, kung pwedeng stay out. O sila naman magsasabi niyan eh, kasi provide naman nila yan, no? Pati yung food allowance mo. Yun. So, depende yan mga kaswisi. Pero usually dito, pwede. So, depende. Pero pagdating sa Chinese, huwag ka na mag-expect.
Gago!
Kasi ang mga Chinese ay talagang gusto niyan ay mag-stay ka sa bahay nila. Dahil ang iniiwasan nila rito ay magkaroon ng issue, no? In regards dito sa mga kunyang, no? Kunyan. Yun. Kung driver ka, yan, pwede. Pwede ka magstay out kasi hindi naman pwede magstay ang isang lalaki unless kung malaki yung bahay at merong lugar para sa mga katulad natin at katulad nila na mga drivers, ganyan, mga kunyang yan. So, pwede yun, no? So, next mga kaswisi, no, meron tayong tourist attractions, no? So, pwede natin puntahan ito. Gaya ng Ocean Park, no? Kung saan ay nanggaling na ako dyan. <laughs> Yan. So, ma-avail mo lahat ng rides dyan kapag birthday mo, no? So, i-present mo lang yung iyong Hong Kong ID. Yan. Or, oh, syempre, pagdating mo dito, eh, bago ka ibigay sa employer mo, so magte-take ka ng medical, magte-take ka rin ng photo, no? So, may schedule yan kung kailan. Habang nagtatrabaho ka, and then pag sinabing pumunta ka sa ganitong araw, ganitong oras, so kailangan maaga ka doon para may mag-assist sa'yo, no? So, sa ano yan, sa immigration yan, no? Sila na magsasabi sa'yo kung paano, no? Pero syempre, sa mga dito na nanggaling or mga ex-Hong Kong or nasa o nandito, so every year yan na birthday mo, so pupunta ka doon, present mo yung ID mo sa Ocean Park, no? Then, libre ka naman na rides, no? May mga ticket naman, yun nga lang, meron din naman portion doon na may bibilhin ka rin, ganyan. Siyempre, wala naman talagang libre ngayon, <laughs> kahit naman saan, no? Kaya yun, no? So, dito mga kaswisi, uso dito ang mga hikingan, no? Kahit nasabi mo ang lugar mo halimbawa ay parang nasa bundok din kahit syudad naman siya, no? Kasi usually gano'n naman talaga dito. So, yun. Marami kang makikitang mga hikingan dito at makikita mo yung buong Hong Kong, no? So, isa na dito yung The Peak. Yan. Isa na yan. Tapos, pwede kang maligo kahit saang dagat dito. Marami. Marami magagandang beaches dito sa Hong Kong, no? Pero usually, ang mas kilala dito is yung Repulse Bay. Yan, saka Deep Water Bay. Yan yung mga kilalang swimming beaches dito. Yan. So, dito sa Sai Kung naman, meron din naman. So, sasakay tayo ng bangka or Bangka, barko, ganyan. <laughs> Ano ba yun? So, pupunta tayo na Short Island. Yan. So, dun tayo. No? So, mag-i-spend ka talaga ng pera dito kasi, syempre, kung wala ka naman sigurong obligasyon. So, pwede ka naman puntahan yan. O, syempre, minsan, once in a lifetime lang naman to, di ba? Masasabi mong maganda, parang Pinas lang din, no? So, yun. So, pwede ka talaga mag-swimming doon, mga kaswisi. So, dito mga kaswisi, kapag nasa Hong Kong ka, no, ang lahat ng papeles mo, hahawakan mo yan. Kahit Hong Kong ID mo, no? So, hindi pwedeng kunin ng ating mga employers about dito sa ating mga personal things, gaya nga nitong mga documents natin. Although may kopya sila, Xerox copy or photocopy, no? So, dito mga kaswisi ay hindi uso. <laughs> Hindi talaga uso ang surrender sa kanila. Gagawa ka pa ng promissory note na ina-allow mo na ibigay yung passport, ganyan. Kasi ganun yung nangyari sa akin sa Malaysia. I'm sure dyan din naman sa mga Middle East, no? So, alam ko sa mga ganyang lugar, eh, hindi talaga binibigay yung passport. Talagang sinusurrender mo sa kanila. Hindi ko alam kung bakit, no? Siguro iniiwasan nga talaga dito ay magkaroon ng issue or problema in the future, no? So, syempre, wala naman tayong choice kundi sumunod na lang sa kanila, no? <laughs> So, dito mga kaswisi, ang magiging benefits mo dito, eh, mapipilitan kang kunin yung mga bagay na makikita mo sa basurahan, no, mga kaswisi? Kasi, dito mga kaswisi, ang mga tao dito, hindi nanghihinayang yan. Pagka ayaw na nila, tatapon na nila yan. Mga tsinelas, sapatos, damit. Siyempre, oo, kasama na underwear, ganyan. Yung mga personal things, gaya ng mga shampoo, mga lipstick, ganyan. Minsan, ang dami talaga, lalo na pag Chinese New Year. Yun. So, makaka-encounter ka, makakapulot ka. Mga teddy bear, ganyan, mga stuffed toys, mga, basta, marami kang makukuha. At lalo na pag nag for good na or nag-relocate yung may-ari nung ano, yung mga plato, yung mga appliances, ganyan. Makachempo ka lang nun. Sabi ko sa'yo, talagang <laughs> mapipilitan kang mag-uwi. At mamumblema ka sa mo ilalagay. Lalo na kung ang bahay ng amo ay maliit, no? So, hindi ka pwede. So, nag-iisip ka kung paano. Yun. So, dito mga kaswisi, talagang, talagang Masasabi kong sulit, kahit ako nakakakuha ko ng ano eh. Nakaraan nakakuha ko ng relo, nakakuha ko ng lipstick, tapos nakakuha ko ng damit. Iba-ibang klase ng damit. Usually, ang tinatapon nila yung mga pang-winter eh. Siyempre tayo, gusto rin natin ng mga pangtrabaho kahit papano, di ba? Mga branded talaga, marami, marami talaga. Ang mga tao dito ay hindi nanghihinayang na magtapon ng kung ano-ano. Makikita mo na lang yan sa mga basura. Yan. So, hindi sila nanghihinayang. Pero tayo, syempre, Pinoy tayo dahil wala naman tayong pambili or hindi natin afford yung ganyang klase ng mga gamit. Eh, kukunin natin. Kung maayos, di okay. Kung hindi, di tapon na lang, ganyan. Kasi ako, naka-experience ako, nakakuha ako ng bag, no? Michael Kors yung bag. Tapos nakakuha ako ng Lacoste bag. Original talaga. Sabi ko na, nakakuha <laughs> talaga ako. Hindi ko expected. Kaya yun. So, hindi ko siya expected na makiklaim ko yun, makukuha ko yung ano na yun. Kaya yun. So, talagang masasabi kong talagang <laughs> sulit na sulit ang pag-i-stay mo dito, lalo na kung ang lugar mo ay bandang mga probinsya. Although ang probinsya talagang katulad dito, probinsya to eh. So dito eh parang ano, parang liblib, tapos ang daming sementeryo dito. So makikita mo yung difference kapag ikaw ay galing ka ng mid-levels tapos pupunta ka ng bundok dito, no? Bundok ng tralala, no? So makikita mo yung difference niya, no, mga kaswisi. So ito na yung pinakalas, mga kaswisi, ito yung pwede kang mangutang, no? Sa mga ano dito, sa mga bangko dito. Alam mo kung bakit? Kasi mangungutang <laughs> sila dito. Pero syempre, gagamitin mo lang yan in case lang naman of emergency, no? Pero syempre, depende pa rin sa'yo yan, no? So, mag-ingat ka rin dito kapag ikaw ay mangungutang. Gawa ng, alam mo yon, mangungutang ka dahil may something or meron kang ano, eh, mahirap na, lalo na pag nalaman ng mga employer mo na ganyan. So, automatic yan, ite-terminate ka kasi nga, yun yung ano nila, ayaw nila. Kasi nga, ang mga bangko dito kapag ka ikaw ay nag-loan or mangungutang ka, eh, kukulitin yan, tatawag yan, kasi nga kukunin nila yung information mo. Siyempre nga naman, wala namang mga credentials na ano na hindi kailangan ng info, 'di ba, para lang mangutang. Yun, lalo na kung tao sa tao yan, no? Siyempre, mahirap magtiwala, no? So, kaya yun. So, ito lang naman ang ating episode for today, no? <laughs> Napakainit ngayon. So, ito na yung summer dito talaga ay talagang Masasabi kong, alam mo yun. <laughs> So, yun. So, nandito na ako mga kaswisi. I hope na nagkaroon kayo ng tips and ideas pa rin. Yan. So, hanggang dito na ako mga kaswisi. Bye!
And I